Mr. Jhony, kapalaki pa naman ng demonyo. Yun, touchdown mga boss. Santa Rosa River, Santa Rosa, Nueva Ecija. Try namin mag-spot. Doon kami pupwesto doon, banda ron. With Idolson. Yan, mga boss, nandito na kami sa pwesto. Medyo malawak ang ilog. Sana makadali kami ng malupitos. Yun yung tulay ng Santa Rosa. Ha?
Shout out kay Idol KL.
Shout out kay Idol KL. Ayan, enjoy ka muna sa bahay. Relax, relax ka muna dyan. Yun mga master, nasa spot na kami, no? Ayun, fish on pala to. Ay, meron din palang kanduli rito. Pusang gala na yan.
Okay, ba yan, mga idol?
Hanip niya kanduli yan. Hanggang dito nakakarating.
Okay ba yan?
Malas. Eh. Yun, mga boss, nakaset up na kami, no? Isang bottom, tsaka isang tilapia. Ayan, tilapia. Tilapia, tilapia. Idolson, ayan, nagsiset up pa ng isa para marami-rami daw mahuli. Nakadali na siya isang kanduli eh. Palagay ko nag-commute yun papunta rito. <laughs> Nakarating dito eh. Anak baka. Ulang. Sean! Tilapsi! Ayos ah. Yun mga boss, update lang, no? Bihira pala ang dawi dito. Walang masyadong kumakagat. Nakaisang tilapia pa lang si Sonson. Tapos ako ito, kanduli na naman. Ay nako, buhay. Yun mga boss, lilipat nga pala kami ng pwesto dahil wala kaming mahuli rito. May tinimbre si kuya. Marami daw doon sa bandang Saragosa. Papasok. Ngayon susubukan namin. At marami daw doon tilapia. Okay, let's go. Lumipat kami ng pwesto. Dito na kami ngayon sa Saragosa. Creek Saragosa. Ayan. Meron dito kaso mga puro liwalo. Doon pa sana sa Papaya, marami daw doon, puro tilapia. Kaso malayo. Bukas siguro babalikan namin. Sa ngayon, dito muna hanggang maubos ang oras. Yan lang mga boss. Mga boss, andito kami ngayon sa Along-Along, sa Saragosa. Ayan. Kaya lang medyo mainit. Update mga boss, matumal. Matumal ang dawi. Marami naman maano, kaya lang eh, ewan ko bakit tayo magsikagat.
Fish on, roho. Good size. Fish on!
Oh, mga idol.
<laughs> Mr. Johnny, kapalaki pa naman ng demonyo.
Johnny Johnny, oh.
Nice nag sa mata. Yan ang nahuli namin dito.
Oh, Johnny Johnny.
Johnny Bravo. <laughs> Ayun, kanduli.
Ayan, oh, fish on, idol Sam, oh. Kanduli. Mamaw. Oh, huli. Malaking kanduli.
Update mga boss. Ayan. Ayaw talaga ng pain namin. Oh. Kahit papaano may nadali naman. Pauwi na rin kami mga boss. Ayan.